Yo, what's up mga lods? So welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, ngayon lang ulit tayo makabalik sa pamana mga idol. So maganda na ang panahon ngayon. So tag-init na. So dito lang tayo manisid mga idol. Yan. Sa spot na yan mga idol. So madamo dyan, try natin manisid kung may mahuli tayo. Kaya samahan nyo po ako sa aking fishing adventure. Let's go! Mga lods, so dito tayo sisid mga lods. Sana may mahuli tayo mga lods. So tagal natin din nakapamana. Ngayon lang ulit makabalik.
Sa po mga idol, dapat yung native na hito. Unbelievable to mga lods. Kaya natin. Nakakatakot to. Kalaki nito mga idol. Grabe. Ay. Ng mga lods, oh. Native hito. Ito talaga yung hinahanap ko na hito mga lods. Ah, native. Grabe, napakalaki. So delikado ang tibo nito mga lods. Kailangan natin tanggalin itong tibo niya.
Hmm. Tanggal ang mga lods. Grabe. Mantap. Kala siya niya, di siya ma... Lumalapit pa talaga eh. Kala na siguro di matamaan. Kaya doble ingat tayo mga lods. Yan. Yan ang mga lods. Oh, napakalaki. <laughs> Grabe mga lods. Yan mga lods, ito yung nahuli natin na tilapia at saka hito mga lods. Napakalaki niyan. Hito. Haba. Yan, hanggang dito na lang mga lods. So nakapatan tayo. Maraming salamat sa iyong panonood. Thank you.